Yan pong tinutukoy natin unprogrammed appropriations, hindi po yan presidential pork dahil ang nature po kasi nung dating tinatawag na pork barrel ay lump sum funds po yan na hindi po naka-identify kung ano po yung mga particular na purpose para po sa mga ito. Ito pong 243 billion na nakapaloob sa unprogrammed appropriations, ang pinakauna pong mahalaga na ating pong bigyang linaw ay hindi po ito nakapaloob sa 6.7 trillion pesos na budget po na ating gobyerno. Ito po ay standby funds lamang at mapupondohan lang po ang unprogrammed appropriations kung magkakaroon ng karagdagang kita ang ating gobyerno o magkakaroon ng panibagong loan agreements kasama po yung ating mga development partners tulad po ng JICA, KOICA, World Bank, ADB. So ito po, hindi po ito presidential pork sapagkat meron lang pong 11 na papayagan na use po nito. Yung 11 po na iyon ay akin pong ipinakita, inilatag po isa-isa doon po sa ating press conference nung nakaraang araw. Pero over 94% po nito ay nakalaan para po sa foreign assisted projects, para po sa AFP Modernization Program, at para po sa social programs tulad po ng sa DOH, DSWD, CHED, PhilHealth, SSS. So wala na pong papayagan na locally funded flood control projects o di kaya tulay o mga kalsada dito po sa unprogrammed appropriation. So yung pangamba po ng ating mga kababayan na posible muli makabatak, makahila ng flood control projects mula po sa unprogrammed appropriations, hindi na po mangyayari yon sa taong 2026.
Sabihin po natin na nagkaroon po ng ipon nga ang gobyerno or dagdag na kita ho ang gobyerno. Paano ho yung sistema or yung SOP para po mailabas ho ito at ano po yung mga, well, safeguard para ho mabantayan ito, yung paggamit po nito, Kong?
Opo. Salamat po, Sir Jai. So, meron pong
Bombo Genesis, Kong? Bombo Genesis.
Sir Genesis. Oh, I'm sorry po. Sir Genesis, so ang meron lang po na may nakalagay na Special Provision number 9 na ang pwede lang po na mangyari ay kailangan po magsumite ng special budget request ng head of agency. So kung anumang ahensya yung pinayagan, halimbawa po DSWD o DOH, magsusumite po ang kalihim ng ahensya na yon ng special budget request sa DBM. At meron lang pong criteria, meron pong mga guidelines bago po ma-release ito. Ang safeguard po na ating inilagay dito ay tulad po na nabanggit ko, tinanggal na po natin yung infrastructure projects mula po doon sa pwedeng hugutin ng mga proyekto dito. Alam ko po ito po talaga yung pinaka-binabantayan na ating mga kababayan na hindi na ulit mangyari itong flood control na huhugutin mula po sa unprogrammed appropriation. So napaka-stricto po nung ating inilagay na mga safeguards, yung mga panuntunan at criteria na kailangan pong masatisfy para po ma-release itong unprogrammed appropriations.